So what's up mga idol, ngayon araw ay mag-assemble tayo nitong ginawa kong long bench. So panoorin nyo mga idol nga kung magagandahan ba kayo sa design na ito. Pero hindi lang ito mga idol ang design, so marami. So ito yung nagustuhan kong design kaya ito yung ginawa ko. So yan, i-assemble na natin mga idol. So hindi ko na papatagalin pa yan mga idol. Ayan na. So ayan na mga idol, na-assemble ko na. Tapos yung anak ko biglang pumunta doon at nahiga kaagad siya doon. So wala pa nga, hindi baka kagawa pa nga. Unang gawa ko pa rin to, inigaan niya kaagad. So yun pala mga idol, pag nag-share ka ng video na ito, tapos nag-follow ka at nag-comment at nag-like, so may mananalo ka ng 100. Baka ikaw yung mapili ko na manalo ng 100 load GCash. So kaya share mo na, mag-comment, mag-like at mag-follow mga idol. So bawat video ko mga idol may mananalo ng 100 load GCash. Basta mag-share ka lang, mag-comment, importante na mag-comment ka kung nakashare ka na at mag-like. So para mapili kita. Yan. So yun ang gawa ko mga idol. Hindi po to mga idol full finish. Mayroon pa kasi tong ano, yung tinatawag na foam. Mayroon pa tong foam na pang ano kasi to, pang yayamanin. Kaya ganun. So ayan. Yun. Hindi pa yan kumpleto mga idol. Mayroon pang foam yan na upuan at sa sandigan. Yun na yun mga idol. So ayan oh, napakaganda, pero unang gawa ko lang, napakakinis mga idol. So yan oh. Napakarami pa dito mga idol yan, maraming design dyan pa to, panoorin nyo. So ayan mga idol, yung aking materyales na bubuuhin pa. So ang dami yan, 15 kasit kasi ito mga idol. At yan yung ibang design, 15 kasit. So maingay yung anak ko mga idol, at palaging maingay ito. So disclaimer lang mga idol, disclaimer, maingay talaga. So yan, ang dami pa nito, bubuuhin ko pa. So mga